Hi guys! For today's video, magluluto po tayo ng sinampalukang gabi. So let's begin! First, igisa lang muna natin itong karne ng baboy. Ayan, lagyan natin ang luya. At dahil wala tayong bagoong sauce, gagamit po tayo ng patis. Ayan, patis po yung gagamitin po natin. Bagoong sauce. Ayan, so maglalagay tayo ng patis. Maglalagay na din tayo ng Ajinomoto. Ayan, Magic Sarap na Ajinomoto. Ayan. Ayan. Ayan, lagyan natin ang gabi. Ayan guys, takpan lang muna natin. Ayan natin ganyan. Huwag natin hahaluin. Ayan, ganyan lang po natin sa gilid guys. Huwag muna natin hahaluin. Ganyan lang. Ganyan lang natin. Huwag masyadong haluin. Ayan, so lalagyan na natin ng sinigang mix. Ayan, lalagyan tayo ng sinigang mix. Ayan, maasim na maasim. Dami. <laughs> Lagyan natin ang sampalok sinigang mix. Naparami tayo sa sabaw. Ayan, so luto na ang ating sinampalukang gabi. Ayan na guys, yung ating sinampalukang gabi.
Ayan na siya, guys. Ayan. Yummy. So, ganyan lang po kasimple at kadali yung pagluluto ng sinampalukang gabi. Yan, dinengdeng. So, that's all for today. Follow for more. Thanks for watching, guys. God bless us all. Thank you.